Lo, nikaon na ka, Lo? Nikaon na ka? Da, pasok tayo doon. Kain ka? Dili ka? Asa ka ganang mukaon man? Wala pa man dagay kay kaon. Ayaw mo kumain dyan sa mall, oh? Ha? Doon na lang tayo, Lo. Kain ka doon. Ay, pagkaunan dito. Kain ka? Ha? Oh, dali. Dali, ayaw niya kasi pumasok dyan sa mall, guys. Kaya hinanap ko na lang si Lolo ng pagkainan dito.
Kung nakikita nyo pa lang si Lolo kanina, guys, habang papasok ako dito sa mall, sobrang nakakaantig talaga siya sa puso. Para kasi siyang nakatulala. Kaya't hindi ako napapalagay habang nasa loob ako ng mall. Tumatakbo ako para habulin si Lolo. Kaya pala, guys, ganun yung nararamdaman ko. Kasi pala si Lolo ay nagugutom na siya. Wala pala siyang kain, guys. Sobrang nakakaantig naman ang ganitong buhay. Sa totoo lang, guys, ayaw ko na sanang pakialaman si Lolo kasi nga gumagabi na, tapos nagmamadali pa kami ng kapatid ko. Pero mas pinakikinggan ko pa rin ang aking konsensya. Hindi ko talaga kaya, guys, nababaliwalain lang ang mga katulad nila. Marami ang nagsasabi sa akin, baka daw niloloko lang ako nila. Huwag daw ako basta-bastang maniwala at huwag basta-bastang lumalapit, lalo na daw sa mga strangers. Pero kaya ko ba? Kaya ko ba lang silang pagmasdan? Kaya ko ba lang na hindi makialam kung ganito talaga ang puso na meron ako sa mga katulad nila? Kahit lolokohin pa ako ng mga matatanda, matatanda na yan eh.
Ayaw mo pumasok doon sa McDonald's, Lo? Diyan ka lang? Bakit? Nahiya ka?
Sobrang pinilit ko si Lolo na pumasok sa McDonald's, guys, kasi pagbibili ko talaga siya ng the best para sa kanya. Pero mas pinili niya pa rin na bumili ng pagkain sa paborito niyang bilihan. Kasi daw doon simple lang pero nakakabusog na ng sobra-sobra para sa kanya. Aside daw kasi sa pagkain na kailangan niya dahil nagugutom na talaga siya, kailangan-kailangan niya din daw ng pera. Enough na daw yon, kung kaya't di ko na lang siya pinilit. Binigyan ko na lang siya kung ano yung makapagpapasaya sa puso niya. At dahil kailangan-kailangan niya ng pera, pinagkalooban din natin siya ng pera, guys. Di ko na pinapakita sa inyo kung magkano kasi alam ko ang dami-daming bashers sa mundo Na hindi talaga magiging kontento.
Hindi
rin marunong magpasalamat sa maliit or malalaking bagay na kanilang nakikita. Lolo, alam ko naman na napakasimple lang na bagay ang ginagawa ko para sa'yo. Pero ginagawa ko pa rin ito ng buong puso for the glory of God. Sobrang nakakalungkot at nakakaiyak habang ini-edit ko itong video. Kasi gusto ko talagang ibibigay ang the best para sa ibang tao. Pero kung yan lang ang meron ako, kung yan lang ang kaya ko munang ibigay sa ngayon, mapipilit ko ba ang sarili ko? Ito lang sana ang hinihiling ko para sa iyo, Lolo. Huwag na huwag mong pababayaan ang sarili mo at paragi kitang isasama sa mga dasal ko. May the Lord God Almighty blesses you both now and forever.